Kung akong tatanungin kung bibili kayo ng brand new na X S R, sasabi ko na hindi siya worth it. Overpriced siya. Yung presyo niya na nasa around one hundred eighty thousand, wala pa yung A B S. At sa ganong presyo guys, konti na lang idadagdag mo, pwede ka na makabili ng second hand na four hundred c c na motor. What is up guys? Today, magre-review tayo ng ating Yamaha X S R one five five. I-ownership review ko sa inyo ang napaka-poging motorsiklong ito.
Nice.
Ah, kung nakikita nyo, madami akong motor dito. May big bike na adventure, merong scooter. Pero sa lahat guys, eto talagang motor na to ang pinakapaborito ko at madalas kong gamitin. Kasi feeling ko combination siya ng dalawa. Parang economical na parang sa scooter dahil matipid, yet merong dating at maangas na parang proper bike katulad ng big bike. Kaya naman uh, sa video na ito, pag-uusapan natin kung ano-ano nga ba yung mga bagay na gustong gusto ko sa kanya at ano rin yung mga bagay na pinakaayaw ko. At sasabihin ko sa inyo kung worth it pa bang bilihin ang Yamaha X S R one five five ngayong taong twenty twenty-four. So, let's go! Okay, simulan na natin sa pinakaunang-unang gusto ko sa motor na to ay syempre yung looks. Yun yung isa sa pinaka-stand out sa kanya. Tingnan nyo naman guys, modern retro yung itsura niya. Talaga namang napaka-pogi tingnan. Ito lang guys yung motor na nagamit ko na nasa one fifty c c category, pero madami nagtatanong sa'yo ng mga tao na ilang c c ba yan, big bike ba yan. <laughs> Tapos nagugulat sila pag sinasabi ko na, uh, one five five c c lang pala tong Yamaha X S R natin. Marami ding mga instances pag pumupunta ako sa mga banks, paglabas ko may mga security guard na, na nakapalibot sa kanya, pinag-uusapan, tapos madami silang questions about the motorcycle. So isa yun sa advantage niya. Talaga namang, uh, napaka-unique ng itsura. Uh, talagang napapatanong sila at napapalingon sila sa'yo. So I guess that's the first, uh, thing na gustong gusto ko sa motor na to. At ang pangalawa siguro guys is yung napakaganda niyang canvas for customization. So kung isa ka sa mga may hilig lagay ng accessories sa motorsiklo, for sure napakagandang option sa'yo nitong Yamaha X S R one five five. Kasi kita mo sa ibang mga event, ah, nakakakita ako doon ng mga iba't ibang klaseng build ng Yamaha X S R. May scrambler, may cafe racer, iba-iba, saka ang gaganda. So napakaganda niyang canvas kung gusto mo talagang mag-build ng motorsiklo. Ano-ano nga ba yung mga accessories na nakabit dito sa Yamaha X S R natin? Unang-una dito tayo sa exhaust. Ang nakakabit sa kanya is Orion exhaust. Ayan, napaka-pogi niya guys. Isa yan sa pinaka nagustuhan ko nung nabili ko tong motor na to. Parang bumagay sa kanya ng sobra yung exhaust na Orion na to. Parang saktong-sakto lang, hindi sobrang liit, hindi sobrang laki. Parang bumagay talaga sa kanya pati yung color. Kasi dati guys, yung stock niyan, uh, parang silver na malaki, bulky na exhaust. Uh, feeling ko mas bumagay siya, parang mas naging low-key pero may angas. Pangalawa guys is itong crash guard na merong slider, di ba?
two in one siya guys. <laughs> Gustong gusto ko to kasi unang-una, ang purpose niya na mapoprotektahan yung motor mo in case na matumba or uh, mag-slide ka. May slider na magpoprotekta. So, two in one. At the same time guys, feeling ko nakadagdag siya sa looks. Kumbaga, ang laking upgrade din na dinagdag niya sa looks. Uh, parang utility saka looks wise, ang laki ng tinulong nitong crash bar with slider. At eto guys, yung pangatlo naman is yung color. Kung mapapansin nyo, uh, kulay white na siya. Pero guys, walang ganyang stock color ang X S R. From twenty twenty hanggang ngayon, I think walang color white na stock color. So, pina-customize na yan ng dating may-ari itong motorsiklo na to. Tapos merong black line dito at merong Yamaha na nakasulat dito. Minimalist na minimalist lang. Napakaganda ng pagkaka-custom color sa kanya. At nakaregister din to guys sa L T O. Kumbaga, na-change color din siya sa L T O. So, legal na legal yan. Pang-apat guys is itong side mirror. Ayan, kung mapapansin nyo, parang minimalist na uh, circular yung side mirror niya. Uh, napakasimple lang at pero malakas ang dating. Kaya guys, nung nabili ko ito sa second hand, medyo may kataasan yung presyo. Pero dahil nagustuhan ko talaga yung looks niya at yung mga accessories na kabit sa kanya, eh nabili ko. Tapos guys, hindi lang pala yun, meron din itong upgrade dito sa handlebar. So parang meron siyang Moto Wolf na uh, handlebar riser dito para mas tumaas, saka parang mas maging itsurang scrambler siya. Pero hindi pa to guys tapos. Siguro soon uh, magdadagdag ako ng mga personal touches ko dyan. Yung pangatlo naman guys na nagustuhan ko dito is yung maintenance and reliability niya. So, so far guys, uh, minamaneho ko tong Yamaha X S R one fifty-five na to for almost ten thousand kilometers na, and more than a year na rin since nabili ko to. And so far, never ako nagka-problema sa kanya kahit siya yung pinandi-daily ko. Ang pinagawa ko lang dyan guys is change oil lang. Then, pinapalitan ko ng brake pads tong harapan. Normal naman yun na napupudpud. And pinagpitan yung chain. And that's it. Never akong nagka-problema dito ng kahit na ano. Kaya naman talagang isa to sa mga paborito kong motorsiklo kasi reliable talaga siya at hindi ganun kamahal ang maintenance. So tara, ride na natin. Ah.
Ayun guys, isa sa pinakagusto ko din sa motor na to is gaano siya kagaan at kanimble. Sobrang gaan lang nito guys, saka ang dali niyang dalahin lalo na sa traffic. Kasi napansin ko lang, pag scooter sobrang lapad ng upuan. Eh itong Yamaha guys, itong X S R, hindi ganun kalapad yung kanyang seat. Parang mas compact siya sa pakiramdam. Ayan guys, medyo naipit tayo sa traffic dito. At dito ko may papakita gaano nga ba ka-light and nimble itong Yamaha X S R natin. Ah, madali lang siyang iwas-iwas sa traffic. Ayan o. Sa gitna nagsasakay. Kaya ayan, dagdag traffic. Isa pa guys, sa gustong gusto ko sa motorsiklong ito, eh yung gas consumption niya. Guys, kaya mag-average up to forty-five kilometers per liter. Meron pa nga guys na umaabot ng fifty K P L talaga. Sa motor na to, sa X S R, mararamdaman mo yung lakas ng dating, lakas ng forma, saka yung parang isa siyang proper motorcycle talaga. At the same time, economical siya. Matipid yung maintenance, sobrang tipid sa gasolina. So, parang five hundred lang pinapakarga ko dito per month. Uh, kasya na pang daily, pang pasok ko sa office. <laughs> Ganon katipid tong X S R na to. Kung isa kang katulad ko na mahilig sa mga sulit, sa tong X S R na to sa mga options na para sa'yo. Yung sulit pero gwapo. <laughs> Ito yun, X S R. Pero yun lang rin guys, hindi ito perfecto motorsiklo na to. Feeling ko naman, nasabi ko na yung mga bagay na gustong gusto ko sa motor na to. Uh, ngayon guys, sasabihin ko na sa inyo yung mga bagay na pinakaayaw ko sa kanya. Unang-una guys, special mention ko kaagad yung stock seat nitong X S R. <laughs> Isa yon sa pinaka problema niya kasi medyo merong katigasan. Kung maglo-long ride ka, for sure, mararamdaman mo ng puwet mo yung sakit. <laughs> So, isa yon sa hindi ko nagustuhan. Nasa Rizal na tayo. Okay guys, pangalawa na ayaw ko sa motor na to is yung stock tires niya. <laughs> Napakadulas. Like legit. <laughs> Kaya kung mahilig ka mag-banking-banking, dapat palitan mo muna yung gulong nito. Talagang madulas. So hindi ako masyadong confident dito bumangking-banking. <laughs> Pero guys, di naman ako mahilig talaga bumangking.
That's a good thing, kaya hindi ko pa ito pinapapalitan. Yung downside na yun, eh, kaya namang magawa ng paraan dahil pwede nyo palitan yung gulong nyo. Ayun nga lang, kapag sakto lang yung budget nyo, wala kayong masyadong extra, nakahinayang na palitan agad yung stock tires, di ba? Pero soon guys, mapapalitan ko na yung tires nito kasi medyo gamit na rin naman na siguro Pirelli Scorpion Rally. Yung medyo off-road tires kasi guys, plano ko tong isabak pang off-road din. <laughs> Kasi guys, medyo may kataasan din yung seat height nito. Saka okay din naman yung suspension. Tapos since parang scrambler build nga na nga siya, gusto ko talagang i-full on na na isabak sa mga light rails lang naman, di ba? <laughs> Eto guys, traffic ulit. <laughs> Dito talaga sa tulay na to. Grabe ang traffic dito, malala. Dito na naman natin ang papakinabangan ang magiging light and nimble ng ating Yamaha X S R. <laughs> Diba? Ayan, subukan natin lusot dito guys sa mga tight spot. <laughs> Basic. <laughs> Woohoo! Okay guys, paahon na tayo. Woohoo! This is very stiff. Pero kayang-kaya yan ng X S R. <laughs> Woo! Ayan guys, oh. Side mirror ko tumiko. <laughs> Dahil sa vibration. Ayan guys, isa pala yun sa <laughs> ayaw ko din dito sa X S R. Yung vibration niya. <laughs> Malala. Pero normal naman yun guys. Basta single cylinder yung motor. Ahon. Woo! Ganda ng view. Sheesh. Look at that. Amo yan, lumuwag na. <laughs> Kaka-vibrate sa ahon kanina.
Coffee Rush. Ang dami na pala masyadong cafe dito. Pwede kang mag-cafe hunting. Oh. Plus the view. Look at that. <laughs> What a beautiful view with a beautiful bike. <laughs> So ayun guys, andito na tayo sa Rizal, kung saan napakaraming coffee options, tas may maraming magandang view. Pero hindi pa ako nakapili kung saan cafe ako pupunta kasi sa-summarize ko muna sa inyo kung worth it nga ba ang Yamaha X S R one fifty-five ngayong taong twenty twenty-four. Ilang taon na rin sa market tong Yamaha X S R one fifty-five simula nang lumabas din sa Pilipinas. Pero guys, hanggang ngayon, I think four years old na tong model na to pero wala pang bago na lumalabas. Ang difference lang each year model is the color. Pero kung akong tatanungin, hindi pa rin talaga siya mukhang outdated. Talagang uh, mahirap maluma yung ganyan kapogi na itsura. Kung akong tatanungin kung bibili kayo ng brand new na X S R, uh, masasabi ko na hindi siya worth it. Kasi medyo nasa overpriced siya. Yung presyo niya na nasa around one hundred eighty thousand is wala pa yung A B S. At sa ganong presyo guys, konti na lang idadagdag mo, pwede ka na makabili ng second hand na four hundred c c na motor, diba? Pero guys, kung isa kang wais, like maalam kang bumili o magkilatis ng second hand na motor, I think yun mas worth it guys. Kasi guys, sa market, madami nagbebenta ng mga Yamaha X S R one fifty-five. Yung mga presyo eh mas mura na kung i-compare mo sa brand new, mas malaki na yung nakaltas na presyo. Yun guys, mas magandang bumili at mas sulit kasi uh, kahit used naman siya is super reliable naman tong motorsiklo na to. As what I've said kanina, never ako nagka-problema sa kanya. Kahit second hand guys, hindi kayo masyadong magsisisi sa gantong motor. I think yun yung conclusion ko guys. Second hand na X S R, sulit at worth it. Pero kung bibili kayo ng brand new, for me, hindi sulit. Uh, tingnan natin guys kung i-update to ni Yamaha, kung maglalagay sila ng A B S or lalabas sila ng mas modelong model. Pero guys, itong motorsiklo to is super fun at the same time, very reliable and economical. So fe- feeling ko ito yung pinakamagtatagal sa akin ng motorsiklo. Mas mauna ko pang mabenta dito yung big bike. That's it guys, that's my ownership review sa ating Yamaha X S R one fifty-five. I hope nakatulong yung mga pinagsasabi ko sa inyo uh, sa pag-decide nyo kung kukuha kayo ng ganitong motorsiklo. So, I hope I'll see you in my next video. Bye!